O, di ba? Si Risa Hontiveros yung pangatlo. O, ano na naman ang background nito? Of course, alam naman natin. Di ba? Unang-una, may pangarap si Risa for twenty twenty-eight, may plano siya. Pangalawa, ah, gusto niya talunin si V P Sara. So, kailangan niya ng spotlight ngayon. Pangatlo, ha? Ah, um, ano pa? Gusto niya talagang ibalik yung paghahari ng mga Dilawan. At of course, marami pa. Again, may gali- galit ito sa mga Duterte. And unfortunately, mga kababayan, para sa kanya, walang lumalabas na pangalan ng mga Duterte ngayon. Alam niyo naman, hindi makakatulog yung si Risa kapag hi- walang lalabas na pangalan ng mga Duterte na uh, banat sa kanila. No? Parang si Auntie Claire Castro, mga kababayan. Yan yung pangatlo. Again, si Migs, si Ping, si Risa, ito pang-apat. Oh, ito may papakita ito. Eh, kanina again, pinakita ko ito. Pero ibang parte ito. Ito ngayon, detalye. Ha? Nasaan na? Ito. Mm. Yung pang-apat, mga kababayan, ay si Loren Legarda. Okay, ito pakinggan natin si Attorney Raymond Fortun, abogado ni Engineer Kalalo. Ha? Mm. Kalalo, kung natatandaan ninyo, ito yung um, engineer na pinahuli ni Congressman Leviste. Ah, pero ngayon ito yung affidavit niya. Uh, uh, affidavit ni Engineer Kalalo, inexplain ni, dito ni Attorney Fortun at lumabas dito yung pangalan ni Senator Loren Legarda, mga kababayan. O shout out nga pala kay Eddie Ocampo. Maraming maraming salamat po sir sa pagtangkilik dito sa ating uh, live stream ngayon at sana po'y uh, magkakaroon tayo ng kaliwanagan dito sa ating uh, pinag-uusapan at magbabantayan uh, natin itong lahat, itong mga posibleng mga mangyayari ngayon. Ito pakinggan natin mga kababayan. Again, paki-like po and share ng videos natin. Ito, play natin. Maiksi lang ito.
Siguro dapat maintindihan natin, lagay natin sa tamang konteksto, mm-hmm. yung mga nauna na mga pangyayari bago nitong alleged na hulihan na ito. Uh, as early as December twenty twenty-four, meron na pong meeting po na pinatawag po si Engineer Calalo, doon po sa kasama po si Senator Legarda tsaka si Congressman Leviste. Nagtatanong-tanong na sila tungkol doon sa mga proyekto. Nung nanalo po si Congressman Leviste, immediately, no, May twenty-one po yata yon, nagpatawag ulit ng meeting uh, itong mag-ina. This time, kasama na po itong si Congressman Jojo Ang. Ang mm-hmm. understanding ko po ay siya po ang party list representative ng Uswag Party List. Pag tiningnan niyo po yung records po ng D P W H, mukhang contractor din po itong Jojo Ang na ito. Mm-hmm. I think Alencon yata ang kanyang uh, construction company. Mm-hmm. Dito sa meeting na to, again, pinag-usapan uli yung mga projects po sa uh, First District ng Batangas, pero may dagdag na sinabi na ngayon ni Senator Legarda na alagaan daw, or mm-hmm. ang term na ginamit ni Engineer Calalo, to take care mm-hmm. of my projects in the First District of Batangas, wherein may kaugnayan itong si Jojo Ang.
So, the, immediately the next week, May twenty-eight, at ito yung salaysay po ni, ni uh, Engineer Calalo, nagkaroon sila ng private meeting itong si Jojo Ang.
Nako!
Mm-hmm. Wala na po yung mag-ina. At this time, binigyan na po siya ng quote, explicit instructions to collect donations from construction contractors mm-hmm. with existing twenty twenty-five D P W H projects sa District one. So, eh, di ba, kung nandoon sa meeting no, the previous week, tapos ganito ay binigyan na siya ng instruction, eh, hindi naman siyempre magdududa na ngayon itong si Engineer Calalo na yung instruction na yun ay nanggaling mismo kay Senator Legarda at nanggaling din kay Congressman Leviste.
Nako!
Mm-hmm. Pero biglang nagbago ng konti yung ihip ng hangin kasi pagkatapos nun, sunod-sunod na po yung, again, again no, yung pangungulit ni Congressman Leviste, ano ba nangyayari dyan sa Batangas, sino-sino ba yung mga contractor, and hindi naman makapagbigay ng uh, malinaw na na information si District Engineer Calalo.
Nako!
Kasi sabi niya, hindi naman ako involved dun sa bidding, wala akong alam sa bidding, wala akong alam tungkol sa mga uh, whether pinakikialaman
Oh, stop na muna natin dyan. Oh, eto ngayon. Oh. Eto, two days ago. Again, pinakita ko ito. Ang problema, I think naputol kanina kasi nag, naghang. Uh, may problema tayo sa uh, connection kanina, mga kababayan. Anong pinapalabas dito? Ito affidavit, affidavit ng Engineer Calalo. In-explain niya dito na may previous meeting na pala sila. At, at involved dito si Senador Loren Legarda, mga kababayan. O ngayon, hmm, again, balikan natin. Sino yung apat na nagtulak para palitan si Chiz Escudero? Ping, Risa, Legarda, at Migs. Yung tatlo, mga kababayan, ay unfortunately merong hidden agenda. Whether you like it or not. Oh, char. Oh, English, English tayo ngayon, mga kababayan, ha. Oh. Yung kay Migs, iba yon. Personal yun niya kay sa Chiz. Kay Chiz, ha. Oh. Pero itong tatlo, Loren, lalong-lalo na ito si Loren at si Risa, mga kababayan. Itong si Ping, sana lang ay hindi ito magpagamit dito kay Tamba. Pero again, mga kababayan, ang presidente ng parti ng partido ng kanyang sinalihan last election ay si Tamba. And most likely, isa si Tamba ang mga nag-donate ng kanilang campaign funds during the campaign election. Okay? Kaya nga natatakot ako dito ngayon sa mga nangyayari kasi ang presidenteng pinili for Senate President, ganun din kapartido nila. Si Risa Hontiveros, may plano ito, may mga, again, may plano sa twenty twenty-eight at gusto isali itong mga Duterte pa rin. At dito ngayon, mga kababayan, itong si Loren Legarda ngayon, lumabas ang pangalan two days before or three days before bago itong nagsalita or nagbigay ng pangalan itong mga Discaya. Okay? Ito ngayon yung nakikita ko, mga kababayan. Ha? Unang-una, Posible dito, ang plano dito mga kababayan, ay ilihis ito at isecure si P B B M at si Tamba mga kababayan. Ah, sinasabi ko ito para tayong lahat ay magbantay. Kasi kung titignan again, ikaw, hindi ka kaya mag-iisip, nakabinipisyo ka, nanalo ka ng eleksyon, isa sa mga pundong, uh, isa sa mga benefactors mo ay involved ngayon sa ganyan. Presidente ng partido mo, na, uh, presidente ng partido na sinalihan mo, involved ngayon, nasabi yung pangalan, hindi ka kaya babawi doon sa taong tumulong sa iyo na si Tamba, si Martin Romualdez? Ah, ito ngayon, Tito Sotto, Ping Lacson, si Tamba yung tumulong. Isa sa mga tumulong dyan. So ito, kasi ito mga kababayan, it's either last man or last person dito sa issue ng flood control na uh, ang last person dito either si Martin Romualdez or si P B B M. Ha? Last person. Malapit na ito eh. Oh, lumabas na yung pangalan ni Romualdez at ni Zaldy Co. So ito na nga. Ang magagawa lang dito ni Martin Romualdez mga kababayan ay dalawa. Para isalba, ay, I think hindi pa rin masasalba yung kanyang sarili niya eh. Unang-una, para safe siya, at least safe siya ha, dapat laglag niya sa P B B M. Oh, sabihin niya, oh, oh, inutusan ako ni P B B M. Or, yung mga kinolekta namin, galing sa mga contractors, oh, sinubmit namin kay P B B M. Pwedeng ganyan. Kasi, ano, given na, na alam ng taong bayan na ito si Tamba at Zaldy Co, isa lang na yung kolekta. So, unang-unang gagawin ni P B B M, ay ni Romualdez, edi damay niya si P B B M, pinsan niya. Para yung mga tao magagalit kay P B B M, hindi sa kanya. Diba? Kasi malapit na ito nga ito. It's either si Romualdez nga yung last person dito or si P B B M. Assuming walang alam si P B B M, kasi nga wala nga talaga namang alam ito. O mukha nga na, palagi na lang na, ba ito, I'm, I'm disappointed. I'm, ano pa, ano pa ang mga terms niya? Ah, ano pa, I'm angry. Oh, yun yung mga terms pa. Assuming, o, hindi involved dito sa P B B M mga kababayan, last person dito si Romualdez. So ito yung posibleng gagawin niya. O, pa pagagalawin niya itong dalawang aso niya na may utang na loob sa kanya, itong si Ping Lacson at si uh, Tito Sotto.
Kasi nga ito, si Ping Lacson pinapasok na, ah, pinapasok na dyan sa Senate Blue Ribbon Committee. Oh, tingnan nyo, bakit nyo papalitan si Marcoleta? Na okay naman sana. In fact, second session pa lang, second hearing pa lang, lumabas, mayroon ng mga pangalan na lumabas. In fact, ang dami. And of course, alam natin na mayroon pang kasunod yan. Kasi iimbitahan pa yung iba. Discaya pa lang ang nagsasalita, mga kababayan. Ha? Discaya pa lang, wala pa yung iba. Oh. Meron, I think, meron ding pinangalanan, hindi ko nakita yung buo. I think meron ding mga pinangalanan ng mga engineers, empleyado ng D P W H. Oh. Kung, how much more kung magsasalita yan? In fact, si Calalo nagsalita na, Loren Legarda. Mm. Oh, di ba? Oh. So ito ngayon, posible itong uh, inaasahan dito ni Tamba, itong si Tito at si Ping na magiging good boy ito. Ha? Inasahan. Kung magiging good boy ito, most likely, malilihis nila itong direksyon ng investigasyon. And most likely, mga kababayan, ha? Papagalag, paga, pa, ano ba to? Papagaga, pagagalawin yan ni Martin Romualdez yung pera niya. Oh. Alam natin, gusto ni Risa Hontiveros na talunin niya si V P Sara by twenty twenty-eight. Kailangan niya ng funds. Ha? Kailangan niya ng funds. So most likely, walang ibang makatutulong sa kanya. Si Martin Romualdez. Ha? So dito ngayon papasok si Risa, mga kababayan. Posible, ililihis ito sa pangunguna ni Ping Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee. Sasalihan ito ni V P, na, isasalihan ito ni Senator Risa Hontiveros, mga kababayan, sa pangakong magkakaroon siya ng pondo para sa twenty twenty-eight election. At saan babagsak ang investigasyon ngayon? I-comment nyo siya, mga kababayan. O kapag si Risa na ang magsasalita at ito, dalawang aso ni Tamba na nandyan ngayon. O na may utang na loob sa kanya. Shout out nga pala kay Rego twenty-nine o si Tamba last person, kaya biglang pinalitan sa Senado. Pa-cry-cry pa siya sa interview. Best actor. I think si P B B M yung pa-cry-cry. Di ba? Ah, well, sana nga lang. Ha? Sana nga lang na si Tamba yung last person dito. Okay? Kasi, um, at least, uh, benefit of the doubt pa rin kay P B B M, mga kababayan. Kung si Tamba yung last person talaga dito, mga kababayan, eh, ah, Wala, walang ba, walang bayag si P B B M kasi pinsan niya, hindi niya kayang punahin. Di ba? Or, pwede rin, kaya nga hindi niya kayang punahin kasi tumanggap din siya. Posible din yan. O, di ba? Kaya ito ngayon, saan ito ililihis mga kababayan? Unfortunately, nakikita ko na ililihis ito. Doon na naman ito babagsak sa mga Duterte, mga kababayan. Yan yung delikado dito. O again, basta si Risa Hontiveros, Duterte yan. Mm. Kaya nga, ito mga kababayan, balikan nyo yung botohan sa impeachment nila, yung sa Senate, kung ipapatuloy ba nila. Imagine niyo ha, ah, ako, na, na-disappoint ako kay Tito Sotto doon. Uh, of course, ngayon, lalong-lalo na. Na-disappoint ako ba? Imagine niyo mga kababayan, simple lang naman yung ruling ng korte, di ba? Hindi naman sinabi ng Supreme Court na oh, wala nang sala si V P Sara. Sinabi lang naman, ah, unconstitutional yung ginawa, mag-refile na lang next year. Gusto talaga ni Sotto na ipagpatuloy. Kahit nagmumukha na siyang tanga sa harap ng taong bayan, basta't may masabi lang siya, basta't may uh, maipresenta lang siyang rason na dapat ipagpatuloy, o ginagawa niya. Kasi nga, yan yung gusto ng amo niya. Diba? Oh, well, of course, si Risa Hontiveros, Akbayan, oh, sa nakikita natin ngayon, uh, I think aso din yan ni Tamba kasi mayroong mga Akbayan dyan sa Congress na atat na atat din sa impeachment. Pero ngayon, uh, nung lumabas na yung mga pangalan ng mga congressman, mapapunta na doon sa mga Congress, oh, hindi man lang kayang magrally doon sa bahay ng mga congressman, doon lang sa mga bah- doon lang sa bahay ng mga Discaya. Eh, di sino may utos diyan? Oh, di ba? Ito ngayon yung issue mga kababayan. Again, uh, bago na po natin tapusin itong live stream natin ngayon, sana po bantayan natin ito. Kasi common sense magsasabi sa atin, magpapalit ka lang ng tao kung yung tao na yon ay hindi ginagawa yung kanyang trabaho. O comment nyo dyan, sagutin ninyo. Sa tingin nyo ba hindi ginagawa ni ng mabuti ni Senator Rodante Marcoleta yung kanyang trabaho sa Senate Blue Ribbon Committee? Mm. Yes or no? Simple lang, yes or no? Oh. Kung sabihin niyo hindi ginampanan ni Senator Marcoleta yung kanyang trabaho, oh, well, sige, tanggapin natin. Kailangan siyang palitan. Pero imagine niyo mga kababayan, second ano pa lang, session, may lumabas na ng mga pangalan. At most likely yan yung mga kinatatakutan ng ibang kongresista, kaya kailangan nilang pagalawin yung kanilang aso kahit gumastos pa sila ng ilang milyon, mga kababayan. Hmm, nako. And most likely, since wala sa kapangyarihan ng mga Duterte ngayon, Oh. Maghahanap yan ng uh, magiging fall guy. O Duterte na naman yan. Uunahan na natin, mga kababayan. <laughs> Kasi dyan talaga yan tatakbo. Okay? Nako, delikado ito. So again, uh, bago po natin tapusin, paki-like po and share ng videos natin. Then paki-subscribe din po sa ating channel. So maraming salamat uh, sa mga nag-comment, Eddie Ocampo, Rigo twenty-nine. Oh, maraming comment si Sir Eddie Ocampo. Maraming maraming salamat po sa inyo, sir, sa pagpapanood dito sa ating live stream ngayon. Okay, so magkita-kita po tayo sa susunod nating live stream. Maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.